Simula, hindi sila mga miyembro ng Iglesia Ni Cristo. Ngunit may iba't iba silang dahilan kung paano sila naging mga kasapi ng INC. The Philippine Showbiz List presents mga celebrity na nagpa-convert sa Iglesia Ni Cristo. Christopher Roxas. Sa mag-asawang Christopher Roxas at Gladys Reyes, si Gladys at ang pamilya nito ang orihinal na miyembro ng INC. Si Christopher ay lumipat sa INC noong 1996 at sinabi na ang pangunahing dahilan ng kanyang pag-convert ay upang magkaisa sila ni Gladys sa pananampalataya bilang magkasintahan noon. Si Christopher na hindi pa kasapi noon ay nagpasyang sumailalim sa Bible Studies at doktrina ng INC. Sinabi rin ni Christopher na personal niyang tinanggap ang mga aral ng INC at naging malapit ito sa kanyang puso. Patunay na pagpapahalaga nila sa pagkakaisa sa pananampalataya bilang pundasyon ng kanilang relasyon na nauwi sa kasalan noong 2004. Janice de Belen. Dahil sa pag-ibig naman nagbago ng relihiyon si Janice. Siya ay unang iniulat na naging miyembro ng INC dahil sa kanyang boyfriend. Sa katunayan, kahit na nahiwalay sa nobyo, ay nanatili pa rin siya sa INC ng ilang taon. Gayunpaman, lumabas ang mga balita noong 2015 na si Janice ay umalis na mula sa religious group. Snooky Serna. Mula taong 2011 hanggang sa kasalukuyan ay aktibong miyembro ng INC si Snooky. Ang kanyang mga magulang na sina Von at Mila ay Romano Katoliko at dating miyembro ng Born Again Christian. Ngunit ayon kay Snooky, nagdesisyon siya na lumipat at umanib sa relihiyon ng Iglesia Ni Cristo matapos ang sunod-sunod na pangyayari sa kanyang buhay, partikular na ang paggaling niya sa isang malalang sakit. Sa panahong iyon, pakiramdam niya ay nawawala siya sa direksyon at nagsimula siyang maghanap ng mas malalim na kahulugan ng buhay. Tinulungan siya ng matagal na kaibigang miyembro ng INC na ipagdasal at pahiran ng langis at laking pasasalamat niya nang gumaling siya. Dahil sa karanasang ito, ayon kay Snooky, naging bukas ang kanyang isipan na pag-aralan ang pananampalataya ng INC. Matapos ang 26 na leksyon, napatunayan niya sa sarili na banal ang mga aral na itinuturo. Ito anya ay personal niyang paniniwala at hindi niya ito ipinipilit sa iba. Sa biyaya ng Diyos, tinawag siya at naging ganap na kapatid sa iglesia. Victor Neri. Bago maging INC, isang non-practicing Catholic si Victor hanggang sa nagpa-convert siya noong June 2016. Siya lang mag-isa ang nagpa-convert at hindi ang kanyang pamilya. Wala naman daw malungkot o life-changing na pangyayari sa buhay ni Victor kaya siya nagdesisyon na maging INC. May mga kaibigan daw siya na nagyaya sa kanya na maging miyembro. Ayon sa kanya, nagpasya siyang lumipat mula sa pagiging Katoliko na mas malinaw at mas naipaliwanag sa kanya ang mga aral sa INC. Matagal na umano siyang naghahanap. Pinasok niya rin ang pagiging Christian, pati iba't ibang grupo ay tiningnan niya rin. Nag-Buddhist din siya ngunit wala siyang nakuhang sagot. Sabi ni Victor, naiintindihan niya na raw kung bakit mahalaga ang pagdalo sa pagsamba, ang panalangin at ang pamumuhay bilang Kristiyano. Lumaki nga raw siyang Katoliko na hindi man lang ipinaliwanag sa kanya kung bakit ganoon ang paniniwala.
Madalas ang pagsisimba ay sapilitan at walang malinaw na paliwanag. Sa INC, nabigyan daw siya ng pagkakataong magtanong habang dumaraan sa doktrina at lahat ng tanong niya ay nasasagot. Bianca Umali. Si Bianca ay naging kasapi ng INC matapos siyang bautismuhan sa Iglesia Ni Cristo, lokal ng Las Piñas noong December 2020. Ayon pa kay Bianca, ilang taon din siyang namuhay mag-isa kaya naisip niya gumawa ng mga hakbang sa buhay ng kanyang ikaliligaya. Ibinahagi niya na sa kanyang ika-20 o ika-21 kaarawan, nagdesisyon siyang maghanap ng mas malalim na koneksyon sa Diyos. Naramdaman daw niya ang isang espiritual na tawag habang nagmamaneho na nagbigay sa kanya ng kaliwanagan na ang kanyang relasyon sa Diyos ang pinakamahalagang bagay na hindi mawawala sa kanya. Bagamat ang nobyong si Ruru Madrid ay naging instrumento upang ipakilala sa kanya ang relihiyon, nilinaw ni Bianca na hindi ito ang dahilan ng kanyang conversion.
May Temu app ka na ba? Kung wala pa, ay download mo na. Pag-click mo itong video at dinownload ang app,
Anjo Yllana. Kilalang dating kasapi ng Simbahang Katoliko sa kasagsagan ng pandemya noong 2020 nang mag-resign si Anjo sa Eat Bulaga. Matapos ito, napabalitang magiging host siya ng noontime show ng Net25, ang TV station na pagmamay-ari ng Iglesia Ni Cristo. Pero nilinaw ni Anjo na personal niyang desisyon ang magpa-convert sa INC matapos ang masusing pag-aaral. Hindi daw siya pinilit na sumama sa INC, sa halip, ito ay isang hakbang na ginawa niya batay sa kanyang sariling pagnanais na mapalapit sa Diyos. AJ Muhlach. Ang half-brother ni Aga na si AJ ay dating Katoliko, ngunit lumipat sa INC dahil sa nooy nobya pa lang na si Ana Mabasa na kasapi ng relihiyong ito. Pero matapos ang ilang taon ng pagiging miyembro, ayon kay AJ, nagkaroon ng turning point ang kanyang buhay. Aprobado naman daw ng kanyang ama ang pagpapalit niya ng relihiyon. Basta ang mahalaga ay may takot siya sa Diyos kesa wala at nirerespeto umano nila ang paniniwala at pananampalataya ng bawat isa. Dala ng parehas na pananampalataya, ikinasal si AJ kay Ana noong May 20, 2019 na ginanap sa Iglesia Ni Cristo lokal ng EVM sa Tagaytay. Gladys Guevarra. Si Gladys ay naging kasapi ng INC sa pamamagitan ng gabay ng kanyang namayapang kaibigan na si Kim Idol. Ayon sa ulat, si Kim ay naging instrumento upang ipakilala sa kanya ang mga aral ng Iglesia Ni Cristo at sa tulong ng mga kaibigang mang-aawit sa iglesia, siya ay naakay patungo sa pananampalatayang ito. Sina Gladys at Kim ay nagkasama din sa iisang bahay at naging malalim ang pagkakaibigan.
Raquel Pempengco. Si Raquel, ina ni Charice o Jake Zyrus, ay dating Katoliko, ngunit nagpa-convert sa Iglesia ni Cristo dahil ang kanyang asawang si Ricky ay miyembro nito. Gayunpaman, matapos ang isang masalimuot at masakit na karanasan sa kanilang pagsasama, nagpasya si Raquel kasama si Jake na iwan ang INC. Nangyari ito noong May 2010 sa ginanap na baptism and confirmation kay Jake sa Immaculate Conception Cathedral sa Pasig City. Sinabay ito sa kanyang 18th birthday kung saan kinumpirma ni Raquel na nagbalik sila sa relihiyong Katoliko. Van Victor Liano. Ang model at former winner ng Century Tuna Super Bodies na si Van Victor Liano ay nagpa-convert sa INC para sa relasyon nila ng aktresa si Regine Angeles. Ayon kay Regine, kusang loob itong ginawa ni Van bilang pagpapakita ng pagmamahal at suporta sa kanya. Biro pa niya, parang sobra-sobra ang kanyang kagandahan para sa isang lalaki na handang baguhin ang kanyang relihiyon para lang sa kanilang pagmamahalan. Para kay Regine, malaking bagay ang ganitong hakbang at naging simbolo ito ng katapatan at sakripisyo ni Van sa kanilang pagsasama. At noong January 10, 2016, sila ay ikinasal na ginanap sa Iglesia ni Cristo, lokal ng Capitol, Quezon City. Attorney Ferdinand Topacio. Ang high-profile lawyer na si Attorney Ferdinand Topacio ay pumasok sa Iglesia ni Cristo noong 2002. Bagamat ipinanganak sa Aglipayan Church, siya ay nagpa-convert sa INC. Upang matulungan ang isang kaibigan na nahirapan sa grupo ng Ang Dating Daan, nagkasundong i-monitor ni Attorney Topacio ang mga programa nito sa telebisyon. Sa paghahalo ng mga channel, napansin niya ang programa ng INC na Ang Tamang Daan sa katabing channel. Sa simula, inisip daw niya nakakatawa ito dahil nagsasagutan ang mga miyembro ng dalawang grupo, kaya siya'y natawa. Ngunit sa paglipas ng ilang buwan, napansin niyang mas makatarungan at mas may katuturan ang aral ng Iglesia ni Cristo, kaya nagsimula siya magtanong at magsuri tungkol dito. Ang tunay na pagbabago sa pananampalataya ni Topacio ay nang siya'y inimbitahan upang dumalo sa isang worship service ng INC. Ayon kay Attorney Topacio, naramdaman niya ang presensya ng banal na espiritu sa pagkakataong yon, kaya nagdesisyon siya na ang INC ang tamang relihiyon para sa kanya. Pau Diaz. Ang dating Star Circle Quest alumni na paulat naman na nagpa-convert din sa Iglesia ni Cristo noong 2008. Siya ay kinasal kay Fabian Sandoval, isang information technology expert at businessman na nakabase sa Singapore noong November 2011 matapos ang 4 na taong relasyon. Ginanap ang kanilang pag-iisang dibdib sa simbahan ng Iglesia ni Cristo, San Francisco del Monte, Quezon City. Ha Soo-hyuk. Ang kusang loob na nagdesisyon na pagpapakonvert ng Koreanong si Ha Soo-hyuk na maging kasapi ng Iglesia ni Cristo ay naging malinaw na tanda naman para kay Kristel Fulgar na ito ang the one para sa kanya. Na nauwi nga sa pagpapakasal ng dalawa noong May 10, 2025 na ginanap mismo sa Korea. Hindi anya naging madali ang proseso na umabot ng 11 buwan bago siya tuluyang naging kasapi. Sa panahong yon, hindi pa daw sinasagot ni Kristel si Ha Soo-hyuk, ngunit palagi raw itong present sa mga Bible study at hindi niya nilaktawan ang mga pagsubok na kailangan daluhan ng sunod-sunod. Kahit wala daw siya sa Korea, patuloy pa rin si Ha Soo-hyuk sa pagdalo sa mga pagsamba mag-isa. Nilinaw din ni Kristel na wala siyang pamimilit sa desisyon nito na magpa-convert.
Ginawa raw ito ni Hasuyok mula sa kanyang sariling kagustuhan at pagmamahal sa Diyos at sa kanya. Ayon pa kay Cristel, isa sa mga dahilan kung bakit naniniwala si Hasuyok sa Diyos ay dahil naniniwala siyang regalo sa kanya si Cristel mula sa Diyos. Sa parehong paraan, sinabi ni Cristel na nararamdaman din niyang regalo mula sa Diyos si Hasuyok sa kanya. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment!